Good morning po. Narito naman po muli tayo at naghahanda ng mga used clothes.
Ah, yung tae. Ano, Maricar?
Ba yan?
Apakan mo na yung tae.
Dadalhin po sa Baseco na nasunugan. Ayan po ang ating mga ikakargang mga used clothes. Sako-sako po. From Daluyan. Ayan pa ang ating mga magagandang kargador. <laughs> Oh, may tae. Say hi. Hello. <laughs> Uy, napakawin. Hello. Ayan po. At hinahakot na pababa galing sa itaas ang mga used clothes na i-deliver po natin sa nasunugan sa Baseco. Okay, good morning po sa lahat. Hindi ako makapag-live kaya binidyo ko na lang. Say good morning, ate. Isa po sa mga volunteer natin. Papunta kami sa Baseco ngayon. Dadalhin po ang mga used clothes na ito para sa mga nasunugan nating mga kababayan doon. Ayan po ang isang magiting nating uh, volunteer worker na napakapogi. Oh, ang lakas! <laughs> oh, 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 oh. <laughs> Oh, good morning po sa inyong lahat. Nandito po kami ngayon sa opisina ni Daluyan ng Pag-asa. Dito po at binababa ang mga used clothes na ipamimigay namin sa Baseco. Ayan po. Oh, ang galing. Wow, ang dami ah. Ayan na po. Inaantay na lang po namin yung aming service para maisakay po ang mga used clothes na ito. Hi, good morning, brother. Nagla-live kami. Papunta kami sa Baseco. Magbibigay ng used clothes. Thank you. Okay. Wait lang muna. Babalik kami. <laughs>